Kabaddi.
Hunter.
So yun mga idol, may bago na naman tayong pasyente. So ayan, nakahinang lang siya mga idol, kaya nung pinakialaman nila kasi kabitan ng gato na yan ay na ano, napunggal. So pinakialaman nilang hinangin, hindi nila tinanggal yung mga lo- laman loob kaya nalusaw. So yan, kaya nagkaroon ng singaw kaya binago ko yung ano, linagyan ko ng de-o-ring na lang. So shout out, shout out sa inyo mga idol. So yan ang ginawa ko. Tinornohan ko ng ano, tapos panibago yung ano, ginawa ko ng de-o-ring. Kasi pagka yan mga idol eh, ano, hininangan nila ulit yung ano na yan, pwede lang tatanggalin yung ano, hindi na malulusaw, wala nang singaw. Nagkaroon kasi mga idol ng singaw nung pinakialaman nila. Eh, sabi nung may-ari, gustong gusto nga raw niya mabuo kaya pinakialaman na. So matagal na mga naka-stock yan mga idol. Siguro mga eight months na. O baka hindi. Mga isang taon na siguro may ugit. Dahil nakikita ko yung laruan na yan eh. Sa kabady ko lang din yan mga idol. So yan. <clears throat> Dinala niya sa akin para gusto niya mabuo na. So yan, dito ay hihinangan natin yung ano, yung doon na sa mismong putukan, kumbaga sa ano, doon sa pinaka-swing. Pero hindi naman nasuswing siya, nakapix lang. Yung kanyon nito mga idol, pag uh, inano mo, pinalahan mo eh ano, umaabante yung kanyon. So ang Tanay Rizal ito mga idol. Papanood ko sa vlog ito yung gawang Tanay. So ginawa natin ang version dahil mahirap maghinang sa loob ng ano, hindi natin kabisado. Baka kung ano pa malusaw dyan mga idol. So dito kahit siya na lang, kahit hinang-hinangin na niya mag-isa, kayang-kaya na niya dahil ano, pag tinanggal mo yung ano na yan, uh, housing bulb, bulb housing, eh pwede ka na maghinang na wala nang masisira sa loob, wala nang sisingaw. So yan, dito mga idol ay hinangin na natin, stay put lang kayo.
So ayan mga idol, dito ay natapos na natin hinangin. So kung hihinang kayo, talian nyo ng alambre para nang sa ganun ay hindi kumalas. Kalasin nyo na lang yung alambre pagkatapos. So ayan o. Maabante mga idol yung ano niya, yung kanyon.
Okay, idol. Maayos na niya.
So ayan si idol, gising na.
Apat na.
So sabi ko matulog ka muna, pagkagising mo ay tapos na yan.
Buwang ba? Tuga to. Tuga.
Natulog muna siya.
Ay, baka nagkapalit yung
So ayun, pinapa-assemble ko na sa kanya dahil
ayun.
yung trigger na lang ang
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pero abot naman eh.
uh, i-assemble niya.
Binibidyo ko na lang siya para ano. So ayan oh. Pumuputok na idol dyan. Tuwan-tuwa na si idol.
Kalahati lang binomba ko dyan.
Dahil nabuo na sa wakas. Matagal na niya gustong mabuo ito dahil tag matatag-ulan na. Magagamit yan mga idol sa mga pambulig. Saka maraming ibon daw dun sa kanila. Hindi niya ano mabaril.
Ay mukhang wala.
So yan, titingnan natin, walang sa mga idol.
Ano ba yung sumisingob eh? Ay ano lang yan.
Ang may singaw lang dyan yung gawa na ay yung kabitan ng spring, pumapasok kasi tubig.
Diyan lang sa um, pumapasok lang yung tubig. Pero doon na, wala namang butas dyan.
So ayan,
<laughs>
wala nang kasingaw-singaw mga idol.
Humihigop ng tubig.
Sa wakas, eka, nabuo na.
Turbo ng T C P.
So ito, ikinabit na sa kanyang housing, sa kulata, buttstock.
Mamatay na naman eh kayo mga ibon. Sa kanya. Boboba na ng
Uh, ayan, binobombahan na niya. Dinala niya mga idol yan, eh, kalas-kalas. So ayan, buo na ngayon. So dito eh, tetestingin na namin.
Kakabit na ho yung mga accessories. <laughs> Kakaatake na daw sa Mindanao.
Kakabit na yung mga accessories.
<laughs> Sniper.
Ito, isisero na niya.
So, ayan po yung ginawa namin.
So ayan mga idol, oh.
Kinonverted ko.
Gumamit lang ako ng ano dyan, buffing gray para kuminis yung hininang ko.
Gawa Tanay Rizal po yan.
Pwede kayong gumamit ng buffing gray.
Ayan po yung ano niya, dati niya.
Bili lang kayo sa hardware. So ito mga idol yung dati niya.
Nakahinang siya, so ginawa kong ano,
Ngayon hindi na ganyan.
uh, di-o-ring para madaling gawin.
Madaling gawain ngayon. So ayan. Nakahaba mga idol.
So mga idol, yung
Ma meron yata thirty shots.
asahan pagka ginanon mo.
Yung ano, putok.
Yan o.
Yan. Kakasa mo yun.
So sa mga idol, pagka lock niya.
Saka mo babalaan, ibabalik mo yan. Ayun. Ganyan lang mga idol yan. Maganda rin nangyari.
Papasero daw muna. <laughs>
Kaya nga lang, hindi pwedeng hinangin ng hindi eksperto. Kaya sisira. So ayan mga idol, sisiro na ni Lods dito. Ayan. Sinisipat-sipat niya na mabuti.
Hindi natatanim ba yun?
At uh, ilalakad na daw rin sa lalong madaling panahon.
Yes.
Pagkagaling na daw dito ay aahon na dire-diretso, kabundukan.
Ito ba?
At natanaw niya doon yung mga kapal na mga ibon. Nasa baliti. Ay sabi ko, sasama ako pagka ano, meron pa, siguraduhin mo ka ako, asan doon, sige ka. So yan, isisero na niya dito mga lods.
Bang bang ano. Center na. Yeah. Ito pa.
One hit. Sa Paul.
Wala lang.
Three pack siya mga lods.
Bago-bago pa.
So ayun mga idol, zero na. Inuulit-ulit na lang niya para sigurado. So hanggang dito na lang ating video. Thanks for watching.